Nakakasulasok na amoy. Ito ang tinitiis sa mga jeepney driver at ilang napapadaan sa bahaging ito ng Carantes Street. Ang ilan hindi na makatiis kaya napapatakip na lamang sila ng ilong.
Mabulok na, ang baho niya hanggang doon. Sewerage yan, di ba?
Ang amoy nagmumula sa isang umapaw na manhole. Ayon sa jeepney driver na si Tomsy, noong Sabado pa nila napansin ang pag-apaw ng manhole. Kabilang raw sa mga lumabas ang tila mantika.
Panawagan ko lang, pa, pakisundot na lang para hindi maamoy dito sa paradahan. Maraming nagrereklamo kasi.
Parang grease trap siya eh, malang, maano, parang sa galing sa uh, kainan siguro. Eh dito, nagtatrabaho kami, maamoy, eh, may mga kainan dyan, no? Kaya dapat maano yan sa city government, masudsud nila yan.
Sa isinagawang investigasyon ng barangay, ang tumatagas na tubig sa manhole mula umano sa isang eatery.
Sa may sewer, <clears throat> uh, dumadaan. Kaya yun uh, lumalabas. Yung business establishment po doon, eatery. Uh, kaya siyempre doon sa may mga kwan, may mga langis talaga.
Makailang beses na rin daw nila itong napagsabihan, lalo pa't hindi raw ito ang unang beses na nangyari ang pagtagas.
Tataka rin po kami. Uh, nakakakuha naman sila ng kwan nila sa sa city. And ang kwan naman yan, dapat hindi ganun uh, ang, ang dapat proseso. Pero i uh, try our best namin, sisikapin namin na talagang maikuan po ng, ng solusyon yan para po hindi na po maulit.
Ang insidente nai-report na sa tanggapan ng City Environment and Parks Management Office.
Magkusa yung building owner at mga uh, kasama niya doon na nag, na uh, gumagamit ng building, gumagamit ng na ayusin na nila.
Sinubukan naman ng news team na kunan ng pahayag ang may-ari ng itinuturong eatery pero hindi pa sila sumasagot sa aming mga mensahe at tawag. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.